Hello mga ka-Health Real Talk! Ang topic natin ngayon ay tungkol sa cancer. Huwag hintaying tumama bago ka maghanda. Magandang araw mga kabayan. Ako si Arlene at ngayon seryoso muna po tayo dahil ang topic natin ay isang bagay na di mo hihilingin kahit kanino, pero posibleng dumapo kahit kanino. Ito ay ang cancer. Tahimik kung umatake at kapag huli na, saka ka lang kikilos. Ang cancer ay hindi lang sakit ng may edad. Hindi lang yan para sa mga may lahi o yung uh, dahil ang iyong ama't ina ay may cancer, baka magkaroon ka rin. Hindi ganon. Kundi para sa lahat, lalo na sa mga O F Ws na akala nila healthy sila. Kasi wala naman akong nararamdaman. Pero tandaan, hindi lahat ng cancer sumasakit agad. Minsan sintomas na pala yung inaakala mong normal lang, yung paulit-ulit na pagod, yung hindi nawawalang ubo, yung simpleng bukol na hindi mo pinapansin. Then what is cancer? Cancer is when abnormal cells grow uncontrollably and start attacking normal parts of your body. Lungs, liver, colon, skin, breast, uterus, name it. And these cells don't stop unless we catch them early. Who's at risk? Ikaw, ako, tayong lahat. Wala itong pinipili. O F Ws, mas mataas pa nga minsan ang risk dahil walang regular na check-up. Hindi sapat ang tulog, stress at puyat lagi sa trabaho, poor ang diet kasi mahilig sa noodles, soft drinks, delata, fried food. Walang exercise, exposure sa chemicals, lalo na sa mga construction, factories o oil and gas. Mahilig mag-smoke o mag-vaping, sobrang kape pero kulang naman sa pag-inom ng tubig. Warning signs ng cancer na madalas iwaksi o madalas makita. Bukol sa suso, leeg, singit o kilikili. Ubo na lampas tatlong linggo na. Hirap lumunok o laging paos. Lagnat pawis sa gabi. Walang ganang kumain. Pagsusuka o pagdumi ng may dugo. Pagpapayat ng biglaan. Skin changes o nunal na nagbago ang itsura. Masakit sa likod na walang klarong dahilan. Pagbabago sa ihi at pagdumi. Pagkapagod kahit bagong gising ka naman. Ano-ano nga ba ang tips? Alagaan mo o kumain ng gulay, prutas, whole grains, limitahan ang alak, iwasan ang pagyoyosi at vaping, mag-ehersisyo kahit brisk walking lang twenty minutes a day. Matulog ng sapat, hindi lang three to four hours. Magpa-check up kahit wala kang nararamdaman. Magpa-screening yearly, lalo na kung uh, ikaw ay at risk.
Ang mga dapat gawin ay breast self-exam, pap smear every three years, P S A for men over forty, liver ultrasound kung mataas ang S G P T, colonoscopy above forty-five years old. Wala nang mas mabigat pa sa balitang may cancer ka na. At wala ring mas masakit pa kaysa sa tanong ng pasyente, "Dok, kung napaaga lang ba ako ng pagpapacheck up, baka naiwasan ko pa ito?" Kaya mga kabayan, walang masama sa pagiging praning kung kalusugan ang pag-uusapan. Mas okay ang O A sa check-up kaysa late ang aksyon. Ngayong may pagkakataon ka pa para magpa-check up, kung may nararamdaman ka, huwag nang hintayin na lumala. Kung may duda ka, magpa-check up ka. Kung hindi mo gagawin para sa sarili mo, gawin mo ito para sa mga mahal mo sa buhay. This is Arlene from Health Real Talk reminding you, cancer doesn't wait. So don't wait too long to care for yourself. Ang kalaban ng cancer ay hindi lang chemo, kundi kaalaman, disiplina, at agarang aksyon. Have a nice day, everyone.